Biglang nag-alburuto itong si Canlaon, partner, doon naman sa huling hearing.
Mm, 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 mm.
<laughs> Partner, di ba sa huling hearing ng uh, Committee on uh, Good Government?
Mm.
Oo.
Sino-sino nag-alboroto?
Nag-alburuto naman, partner, ang komite <laughs> na humahawak rito. Kasi nakita nga, nakita nga nila at nadiskubre na out of six hundred seventy-seven individuals who received confidential funds from the Office of the Vice President and Department of Education, four hundred five ang walang record sa Philippine Statistics Authority.
Mm. Mm. Ang,
Wala yung data nila doon. So, sino-sino ang mga to?
Marami pa tayong kailangan busisiin at suriin upang matukoy kung ano pang aspeto ng paggamit ng pera ng bayan ang kailangan punan ng batas. At para po sa kaalaman ng lahat, ang ating pong uh, request sa P S A or sa Philippine Statistics Authority ukol sa pangalang Mary Grace Piattos ay ating pong na-receive ang kanilang tugon dito nung dated November twenty-five, twenty twenty-four, at dito sinasabi nila na base sa kanilang record ay walang ipinanganak na Mary Grace Piattos ang pangalan. Alinsunod dito, tayo po ay sumulat upang isumite ang uh, six hundred seventy-seven pang pangalan na nakalagay sa, o, sa acknowledgement receipt ng DepEd, kung saan tayo po ay binigyan ng tugon ng Philippine Statistics Office dated December eighth, twenty twenty-four, at dito kanila pong uh, sinasabi na out of six hundred seventy-seven individuals, four hundred five ay walang birth certificate o walang record sa birth certificate, o pwede nating sabihin na non-existent.
um, actually ganito yan.
Mm-hmm.
Mga kakli, ay mga kayubi, di ba? Malay mo naman, partner.
Oh.
Halimbawa, ako, Clarissa. Diba? Tapos, siyempre, ang makikita mo sa name sa birth certificate, no, hindi pa siya may asawa kasi baby siya.
Mm-hmm.
Halimbawa, Clarissa. Okay? Angeles.
Mm-hmm.
Halimbawa, ganun, di ba? Tapos, nag-asawa ka.
Mm-mm.
Kasi yung ginamit mo dyan, married name na.
I, I, no, I, yeah, tama.
So, hindi mo na makikita yun.
May punto ka din doon.
Isa yun.
Oo, oo, correct.
Diba? Mm-mm. Magagamit na lang depensa yun. <laughs>
No, hindi. Di, totoo naman talaga. Tama yun.
Diba? Lalo na pag babae.
Kasi, oo.
Sa lalaki, pwede pa eh.
Oo, correct.
Eh, paano si Mary Grace? May, malay mo, ang asawa, <laughs> naging asawa niya.
Si Piattos.
Piattos, baka ang dati niyang pangalan, ano?
Mary Grace, uh, uh, correct.
M- Mary Grace, uh, Cheese Roll.
<laughs> Mary, jeez, Mary, Mary Grace, oo, Mary Grace uh, Ensaymada.
Ah, di ba? Mm. Oh, pwede, di ba?
No? <laughs>
<laughs> Tapos nag-asawa siya ng chichirya pala.
Oo, ngayon Piattos.
<laughs> Naging Piattos. Hindi na nila mahanap si Mary Grace Piattos. Kasi walang record yun sa <laughs> P S A.
Piattos. Oo nga. Oh, okay, oo. Na pero wala ding marriage contract silang nakita, partner. O ano pang ibang mga impormasyon?
Paano siya mahirapan? Ito naman ah, real talk tayo.
Oo, sige. A- ano yung ano mo diyan? Ano, ano ano yung masasabi? Kasi what?
Ang hirap maghanap ng marriage certificate.
Oo.
Kung Mary Grace, ang dami-dami Mary Grace sa buong mundo. Ay, sa buong mundo, sorry.
Sa buong Pilipinas.
Sa buong Pilipinas.
Oo.
Ang hirap nun. So, scratch natin yung Mary Grace.
Oo.
Ay, Mary Grace. Scratch natin yung marriage certificate.
Oo.
Sa lalaki, sabi ko, pwede yung Yoyoy Villamin, papasayan. Diba? Yoyoy, <laughs> sorry, singer pala yun. Kokoy Villamin.
Oo.
Diba? Papasayan sa P S A. Babae, siguro baka medyo, ano ba yan? Ah, uh, siguro kaya lang naman nakakuha ng attention ito. It's because kakaiba yung name. Eh, sabi nila,
Pero hindi dahil sa doon sa ano yung ibig mong sabihin, partner? Doon sa usapin na sinasabi uh, kasi non-existent sabi ni Kong Chua dahil nga sa walang record.
mm, mm,
So yun ang nakikita niya rito. Pero para sa iyo, hindi pa rin malaking issue yon. Dahil oo, oo, oo.
ah, uh, okay, ito yan, ito yan.
Kasi may mga uh, pupwedeng dahilan kung bakit wala silang record sa P S A.
Ah, ah, uh, malay mo, hindi, hindi sila nagpaano.
Oo, oo.
Kasi, baka anak sila ng N P A dati.
Oo.
Tapos walang record sa probinsya nila.
Oo. May mga ano to, 'di ba?
Up to now, walang record.
May mga anong tawag doon, partner? Uh, oo.
Kamadrona.
Ako naging ano doon ako, partner. Naging oh, after one year.
Pero na-record ka. Tingnan niya nga ako may pangalang Roderick Marcelino.
Wala, wala.
<laughs>
<laughs> Binukang mo to na. <laughs> Binukang to na.
Sa resibo.
<laughs> Hanapin mo pa. <laughs> Official receipt. Naku, wag naman sana. <laughs> Biglang lumitaw yung pangalan. <laughs> Diyos mio, Marimar. <laughs> Humanda kayo. <laughs> Bigla, biglang may lumitaw.
Di ba?
<laughs> Bukod sa binuko nun yung pangalan ko. <laughs>
Yung identity, no?
Dinama, dinamay niyo pa.
Yan, parang si, si ano, si Addictus Rex.
<laughs> uh, no, dito na lang yan.
Kilala na identity niyan. Hindi na yan makakasulat ng ano, ano, script.
Oo. Yan kasi <laughs> parating kalahati lang yung mukha.
Lumantad siya sa isang party.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Addictus Rex, lagot ka.
Oo.
Hindi.
Oh, sige, partner.
Well, anyway, ganun yan, partner. Di ba? Uh, may, may mga pagkakataon walang birth certificate. Ayoko naman gamitin itong depensa, ha?
Mm-hmm.
Pero, pwede to. Yan. So, yun ang pwedeng depensa. Okay?
Mm-mm.
Clear tayo dyan. Hindi tayo, ano tayo, doon tayo sa both sides.
Oo. Yung ano yung ano yung sinasabi mo? Ah, uh, oo.
Pwedeng ito, pwedeng ito. Di ba?
Ah, uh, nung nagpakasal siya, okay, so na naiba na yung kanyang oh, pangalan, yung yung ano niya, family name, yung surname niya.
Hmm. Iba pangalan. Eh, mm-mm. Di ba?
Oo.
Eh, anla, kung saan nakakaiba, kung saan ang pangalan kakaiba. Halim, halimbawa lang, ang pangalan niya is Tempura Piattos.
Oo.
Halimbawa, yun, yun medyo, hindi lahat ng tao may tempura pangalan.
Oo. Gawin natin ano to, partner, medyo uh, pangmasa.
Siguro,
At tempura pang social yan eh, di ba?
uh, ano, teka lang, sige. Yung, yung, hindi, kwek, oh, di ba, Pinoy.
Kwek kwek. <laughs> May pangalan ako eh. <laughs> Pinoy na Pinoy.
Kasi yung tempura, Japanese eh, di ba?
Oh, Japanese. Kwek kwek.
Oh, sige. Kwek, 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 Piattos.
<laughs>
Ama, naling mahanap yung partner kasi kwek, kwek eh.
ang, ang sagwa na pangalan.
Di ba?
Kwek kwek Piattos.
Oh, kahit ikasal yan, oh, di ba?
Okay. Pampulutan. <laughs>
Pag kinasal yung kwek-kwek, madaling, pwedeng madali makita kasi baka walang kwek-kwek na pangalan talaga.
Oo. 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 Unique eh.
Ha? Unique eh.
Oo.
Di ba? Pero yung Mary Grace, mahirap. Ito pa. Okay, okay, ganito. Death certificate, sabi nila, di ba ganon?
Oo.
Okay. Hindi ko, hindi ko pinapahina, ha? Babelta ako mamaya. Hindi ko pinapahina yung ebidensya nila. Babelta tayo mamaya. Pero inaano ko lang, partner.
Mm-mm.
Kumbaga, both sides.
Oo.
Tapos, ang death certificate, uh, magtatampo ko sa P S A.
Bakit?
Pag ganyan, kabilis silang kumuha ng death certificate para makita kung merong record o wala.
Mm-hmm.
Bakit? Eh, pag may case ako ng ano, partner, ng nullity of marriage, based on bigamy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Bigamous marriage siya.
Oo.
Kailangan namin patunayan sa court na wala siyang, na walang death certificate for that person na unang asawa nung kliyente.
Oo.
Diba? Or, or, parang gano'n, dapat, dapat buhay yan para pinagsabay niya yung kasal.
Mm-hmm.
Diba? Para mapawalang bisa yung kasal. Ang sagot sa amin lagi ng uh, P S A, dapat may date ng, ng patay siya.
Namatay. Okay.
Okay?
Nung namatay siya.
Nung namatay siya.
Oo.
Eh, paano kung hindi mo nga ito alam?
Alam. Mm-hmm.
So, di ba, with the name, middle name, dapat parents, dapat alam mo nang may record ng death.
Mm-mm-mm. Yung data na yon na ibibigay mo, sapat na yon.
Sapat na yon kasi may data ka.
Oo.
Pero yung huling hearing ko before, naku, way, way, way back pa, hindi ko alam kung nagbago na sila dahil baka sa, basta nahirapan kami before.
So, so pupunta ka pa ng sementeryo at hahanapin yung nicho kasi nandoon yung lapida.
Oo, lapida. Oo, di ba?
Oo, eh paano?
Paano kung wala, tinangay ng bagyo, o baha.
Pag, oo, oo, oo,
Oo, hindi, kung sino nakakaranas dito, kasi yun ang naranasan ko way, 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 way back.
Oo, oo. Mm-mm.
Nung nagpa-file kami ng nullity, kailangan daw ng death certificate, tapos may date. Di ba? Eh, kailangan nga namin, no, no, na no death, wala, no death record.
No.
Kailangan namin is no death record para to prove na sabay, nung buhay pa.
Bu oo.
Diba? So, hindi kami mabigyan kasi kailangan daw ng date. Bakit kailangan ng date? Di ba nga patay? <laughs> Parang ganun yung dating.
Mm-mm.
So, do, at, at hindi ko alam kung nagbago na ang P S A on that matter. Okay? Ngayon, so parang sabi ko, kung ganito kadali kumuha, eh di madali na ako magpapawalang bisa ng kasal through bigamous marriage. Kung mabilis lang naman pala yung P S A.
Oo.
So, issue yan sa akin dati. So, di ko alam, but because of the medyo techie na, siguro mga naging problema ko siya mga nine, ten years ago, nine years ago.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-mm. Pero kailan ba yung partner? Natin, no, hindi pa siguro, siguro hindi pa naka-network yung kanilang mga computer.
Mga ganon. Pero computerized na ang, computerized na.
Oo. Pero hindi pa siguro ganun ka-high-tech. Partner. Wala pang mga bago siguro, mga ginagamit silang sistema.
Parang kailan lang naman yung nine years ago. Pandemic nga, three years, three years ago lang.
Oo.
Kung sandali lang yun. So sana hindi, ah, okay, kung ano lang yun.
Oo. Pero ano yun, na ano naman partner, nasolusyon na naman, nahanap naman.
Yung sa amin, hindi nahirapan kami. Hindi nga namin mapaano eh. Kasi kailangan ng date eh.
Oo.
Well, anyway, ganito.
So ngayon, ang bilis, ha?
Ah, siguro, ang, ang kailangan ko ngayon i-prove, active siya sa Facebook.
Pwede na, pwede rin.
Diba?
Oo.
Ah, ito yung picture niya, oh, active siya, buhay siya. Oh.
Oo. Yeah, tama ka partner.
May ganun.
Because, alam mo, ngayon, partner, pag may hinahanap kang tao, isa sa mga ano nila partner, oo, source ay ang social media.
Hmm. Source. Hmm.
Lalo na yung Facebook, ang bilis hanapin. I-type mo lang yung pangalan. Pag alam mo partner, ay yung pangalan at saka yung apelyido, lalabas lahat doon.
Oo. Hmm. O ngayon, ganito.
At titignan mo yung picture kung pareho ba yung hinahanap mo.
Ah, uh-uh.
Yung profile.
Maliban sa P S A,
Oo.
pahanap nila yan sa Facebook Philippines.
Oo. Kasi, siguro ko konti lang.
<laughs> Di ba? Problema, kaya wag kayong, wag kayong magpangalan ngayon kahit joke <laughs> ng Mary Grace Piattos.
Oo. Baka mamaya may lalabas napakaraming Piattos, Mary Grace. Oo.
Hindi, kasi mga, alam mo, ito, sa, sa, pag nagla-livestream ako, meron lagi doon isang kaklear, pangalan niya Mary Grace Piattos.
Oo. Piattos na.
Sabi ko, oh, nandito pala si Mary Grace Piattos, ituro niyo na, may one million kayo.
<laughs> Ma- may reward kayo.
<laughs> Di ba? Mm. Hindi, hindi, anyway, ganito naman yan.
Oo.
Ah, sige na. Ano? Nasa P S A. Ang kailangan lang, okay. Kasi uh, nung nagkaroon ng record sa walang P S A, nagkaroon ng edge
Mm-mm.
yung naghahanap kay Mary Grace Piattos. Nagkaroon ng edge yung gustong patunayang walang Mary Grace Piattos.
Mm-hmm.
Because may meron uh, record, merong isang ahensya ng gobyerno nagsasabing wala.
Mm-mm.
Okay, now, Yung burden of proof mo, si, ay, yung, yung, yung burden to prove na shift ngayon doon sa O V P.
Okay.
Diba? So doon na tayo, di ba? O, walang record.
Mm-mm.
It's up to O V P to prove that people na sinabing wala sa P S A, eh nag-i-exist.
Na nag-exist. Oo.
Yun ang mahirap. Kaya sabi ko nga, okay na tayo. Sige, wala, wala.
Mm-mm.
Okay, may mga pagkakataon na hindi naman talaga mahanap yan. Kasi lalo na iba, mga maraming pangalan.
Mm-mm.
Sabi ni, ni Congressman Chu, Joel.
Confidential nga, partner eh.
Hindi, partner. Ganito kasi yan.
Hindi, hindi, oo.
Basahin kasi muna nila yung circular.
Oo. Confidential nga. Yun, yun ang ano dyan, partner eh. Katwiran eh.
Eto nga.
No.
Sa, sa Joint Circular twenty fifteen dash oh one, partner.
Oo.
Maliwanag doon na yung S D O, pati yung uh, agency accountant, dapat magtago sila ng details, supporting documents na nakalagay lang sa vault.
Okay. Mm-hmm.
Ilalagay yun sa vault.
Mm-hmm.
Kanila lang yun kasi parang wala makita kasi nga confidential.
Okay.
Ito ngayon detalye, okay? Itong detalye na ngayon na to. Pag sinabi ng I C F A O, patingin kasi merong uh, may mga discrepancies. Walang magagawa ang ahensya kundi ipakita
Ipakita. Bilang ebidensya yon.
bilang ebidensya. So, ang una mo lang ibibigay, yung siguro yung mga, yung, yung talagang confidential in nature, hindi yung talagang all out.
Mm-hmm. Mm-mm.
I mean, hindi yung pinakadetalye.
Mm-hmm.
Hindi yun ang sinasabi ng batas eh. Bigay ka lang ng doc, doc, supporting documents mo, nakasealed, ibigay mo ngayon sa, siyempre sa C O A, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
After that, pag may nakita ang C O A, yung nag-invest, yung nag-audit, ito dyan, Mary Grace Piattos.
Mm-hmm.
Di ba walang Mary Grace Piattos? Tapos yung Kokoy Villamin, meron sa O V P.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos meron din dito sa DepEd. Yan yung tinatawag na fraud risk.
Uh-huh. Red flag yun.
A red flag siya.
Uh-huh.
So ngayon, may, may authority, may merong uh, pwedeng i-demand ng C O A o I C F A O.
Ng C O A.
Amin na nga yun.
Mm-mm. Yung sinasabi mong nakatago sa vault.
Kung yung sinasabi mo, oo, nasa vault.
Oo.
Ito, ito, di, hindi ito eh. So, sino ito, sino ito?
Mm-mm.
To prove yung real identity niyan.
Mm-hmm.
So, ang sinasabi lang ng confidential nature, sa una mong salpak, hindi mo lahat sabihin.
Mm-mm. Oo. Sa part ng O V P, uh, ito yung ano partner, hindi ni ito yung kulang na ipinakita nila.
Oh. Yes, ito nga ang danger dito.
Oo.
Okay?
Na hindi nila ma-prove, ano to, mapatunayan na talagang dito nila ginamit.
Yes. Kasi nga, na-shift na yung burden. Na-shift na yung burden to prove sa O V P because maraming nakitang red flag sa mga dokumento nyo.
Mm-mm.
So, ang obligasyon nyo ngayon is to explain this.
Mm-hmm.
Bakit? Kasi budget ito nyo, 'di ba? At pera to ng taong bayan. Ang hindi kasi uh, nire-recognize ni, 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 ni V P Sara na yung House ay merong karapatan to in, uh, to investigate through its oversight function.
Oo. Okay.
So pag oversight function niya, kung ano man yung mga anomalya na nasasabi, pwede nila investigahan yun.
Mm-hmm.
Yun yun. Hindi lang in aid of legislation, but because of the oversight function. Ayaw yun kilalanin.
Mm-mm. Oo.
Kasi sabi niya, wala kayong karapatan.
They can also recommend, partner.
Ha?
They can also recommend to file cases kung meron. Oo.
Yes. O, ang problema ganito, ah.
Mm-mm.
May nabanggit kasi si V P Sara na medyo, ah, sa akin, dangerous. So, dapat mas maging meticuloso.
Mm-hmm.
Okay?
Bakit?
Na nagkaroon ng A O M. Kung ba, tinapik na kayo, oy, paki-explain nga ito, may kasi may discrepancy. Sa A O M pa lang, dapat, nung tinapik na sila, inayos na nila lahat yung papel. As in, lahat.
Mm-hmm.
Parang hindi na sila umabot sa notice of disallowance. Okay? So, di, at the time na nagkaroon na ng A O M, doon na naglabasan yung ibang mga fake na resibo.
Official. Oo.
Diba? Admitted si Senator, uh, si uh, Attorney Poa na yung isa sa na-prove na fake partner para ipantapal sa fifteen million na part ng confidential funds.
Mm-hmm.
Eh yun nga ang certificate from the A F P na nagkaroon ng Youth Summit.
Mm-hmm.
So, nung nagkaroon ng Youth Summit, fifteen million, dahil may A O M na from the C O A, walang magawa si Attorney Michael Poa, kundi humingi ng mga papel to justify the fifteen million.
Humingi siya pero walang confi fund ang naiambag doon sa event na yon.
Yes, wala.
Oo. So, pum- pumunta lang siya doon after na yung uh, activity na yon, yung youth uh, summit, para mayroon lang siyang resibong makukuha.
Inako lang ng O V P. Yes. Ang humingi dito, alam mo kung sino.
Okay. Oo, si attorney.
Si Usec Mempin, na tao din ni V P Sara sa Davao pa lang.
Okay. V P. Mm-hmm.
So, ang ginawa niya, ni Usec Mempin, humingi siya sa kanya mga mista.
Oo.
Mista niya yun eh.
Oo.
Ha? Pwede ba ganyan? Pwede ba ganyan? Kasi may youth.
Mm-mm.
Pagkahingi, apat yata yon, binigay kay Michael Poa.
Mm-mm.
Inireport ni Michael Poa. And at the same time, nireport ito ni Fajarda.
Mm-hmm.
Na to justify the fifteen million, pak ito.
Mm-mm.
Eh, ikaw na S D O ka. S D O K, ikaw ang disbursing officer.
Diba? Paano ngayon sasabihin totoo yung sinasabi mo when in fact, you're using fake documents? No, hindi siya fake documents, pero fake, uh, fake projects.
Mm-mm.
Hindi siya existing. Imagine mo magkano yun, partner.
Oo.
fifteen million. Inako ngayon ng DepEd as if kanila yung project. Hindi ba nakakahiya yun? Oh. Tapos, ito pa ba? Diba? Sa atin, syempre, we deserve to know the truth. We deserve a better leader. Ito ba ba yung susuportahan? Samantalang kitang-kita na yung nagawa.
Mm-mm. Okay.